Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! So ngayon guys, patulog na kami. Matutulog na kami guys. Hello mga guys. Yan yung baby nani ko. <laughs> Yan yung anak ko guys. Nak, yung paa ko nak, tingnan mo ba nak oh. Paa ko nak oy, pilas-pilas na.
Hello. Hello, Mr. Imperial.
Ito yung asawa ko guys, natutulog. Relate ba kayo mga mami? Nagaganito rin ba yung mga baby ninyo? Tagal matulog. Nung oras pa matutulog. Ayan, di. Singha, singha. Sige pa. Sige pa. Love, mama, love.
Backup car. Toyota Crown. Lead car. Charcoal gray. PKS 147 ang plate number. Mercedes-Benz. Mercedes-Benz, ha?
Ano na ba? Sige.
Ano ba mga bata mo?
Sige pa.
Naghihintay ng instructions ko.
Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sinisipon pala siya guys. Sinisipon. Hello mga kamshi, mamshi. Ayan. Nagamuskit kami kasi maraming lamok dito sa amin. Bye, mambo.
Oh, pwede ba kami sumama? Oo, pero delikado ang lakad namin.
Mama.
Hindi pwede.
Mama.
Sabi lang hindi pwede.
Bakit na? Ito rin ba yung baby nyo? Ayan, tagal pa yan matulog mga mami.
Susan! Jerry!
Di yan matutulog.
Iniwan na naman ako. Oh, alam mo ba kung sino operation? Oo.
Sayawan mo na ako, nak. Sayawan mo ako. No, no. Love mo ako, nak. Bye guys! Don't forget to like and share my video.